Welcome back mga boss, at meron tayong nabili. Ako lang pala, hindi kasama kayo. <laughs> May nabili akong speaker. May kaha pa to pero hindi na yung buong kaha niya. Yung mukha na lang. So ayan pa nga kasi hindi na raw magagamit ng customer kasi wala na, nabubulok na lang. Kaysa tuluyan ng masira, ibenta na lang. So binili ko siya kasi regular customer ko naman yung may-ari nito. So pati ano niya, may tatak na Sony oh. Yan. Maganda dito mga boss sa mga original kasi kahit sabihin natin na ano, magaganda tumunog. Sa mga nakagamit na nito, alam niyo na yung pinaka tunog nito ng Sony. DIY natin to. Lalagyan ko ng box pero pag-isipan ko muna kung kailan kasi kailangan din natin schedule yung oras-oras natin. So ano yung nabili natin, dalawang woofer, tapos may kasama siyang kada isang box dalawang tweeter. Actually yung isa dito ginawa atang mid-range kasi pares yan, nakaganyan yan eh, isang malaking ano, taka maliit na ano. Pero parang tweeter lang din siya. Ngayon, check natin kung ilang ohms yung bawat ano nila. Meron tayo dito ano, dito na lang pala. Check natin yung, punta tayo sa resistance. Check natin kung ayos pa. Kadalasan ito mga 6 ohms. Yan, 6.1. Yung isa naman, check natin. So sana ayos pa. 5.9 o 6. Ayan, hindi lang natin nadiin ng maayos. Yan, 6.2, 6.1. Yan, naglalaro okay. Yung mga tweeter, i-check natin kung ayos pa. So sana gumagana pa to para ayos na ayos yung ano. 3.8. So kaya pala siya naka-series kasi ito mga boss, kung mapapansin nyo sa wiring nyo dito. Ayan o. So naka-series pala siya. O, naka-series siya kasi ang impedance ay ano, mababa. 3.8 almost ano. So naka-series tong dalawa. Ayan, may tatak naman siya dito na 4. Yan siguro yung pinaka-senyalis niya. Ngayon, papatugtugin natin yan mga boss. Subukan natin yan kung kumusta ang tunog. 3.8 din. So napakaganda kasi sa ano, sakto-sakto talaga yung ano nila, yung impedance na pag sinukat mo, very accurate. Yan. Okay. So sunod natin na gagawin ay audio test tayo.
Testing natin. Yung ano, meron naman tayo dito ano, pang speaker. So ang ginamit pala niya na capacitor para sa ano, para sa ano, teka lang malabo, ay 1 microfarad, ayan oh. 1 ba? 1.8. Yan, 1.8 para dito sa tweeter. Teka lang. Ano nangyari dito sa ano natin? Yan. Ni-ready ko lang yung ano, yung pang audio natin. Teka lang, ano ba nangyari? Ba't wala? Lipat nga natin. Yan. Yung ano, saglit lang mga boss. <laughs> Mahaba na yung oras natin. Ayan. Nagahilo na. Ano na to? Okay. Okay, lagay natin 77. Okay. Hinaan ko lang. Try natin tong isa. Yan. Try muna natin kung ayos pa. Kung kumusta ang tunog niya, kung okay pa ba? Okay pa. Maganda pa, buo pa, malinis pa ang tunog. Okay, yung isa naman. Panalo tayo dito kung ayos na ayos to. Nabili ko to sa halagang 100 pesos. Okay. Ngayon, mag-try tayo ng speaker. Pagdikitin natin to sa series natin. Tama ba yung ano natin? Baka mali yung ano natin dito. Aha. Mali ata tayo mga boss. Dapat ang kadugtong niya ito.
Yan kasi yung ano. Yan kasi ang connection niya. Dapat positive. Teka lang. Positive, tapos papunta sa negative. Okay? Yan. Tapos try natin dito. Pinagkakat ko na kasi yung ano nito eh. Para madali ano. Okay pa? Gumagana pa mga boss. Okay. Yung isa naman yung tweeter. Tabi muna natin to. Positive. Papunta sa negative. Tapos yung kulay dilaw na positive, ito may kulay-kulay din. Labo na pala. Tinisten na natin, tapos sinound check pa natin. Okay. Yan, gumagana pa siya. Wala pang ka-damage-damage yung ano, kaya ingat na ingat ako, baka mapunit.
So ayos na ayos pa mga boss. Maganda pang tunog niya, lalo na siguro pag nalagyan to ng box. So lagyan ko na lang siguro to, schedule lang natin ng ano, ng oras kung paano natin to malalagyan ng box. Total pang sarili naman, o kaya kung may bibili, siguro kung may bibili nito na ano, papagawaan sa akin ng box, ganoon siguro. Kung bibili naman sa akin ganito lang, hindi na siguro, mas maganda gawa ng box. Maganda pa yung ano niya. So ayan, nakachamba tayo mga boss. Nabili ko ng 100 pesos lang sa ano, customer.